Yun mga idol, uh, usapang R C B C muna tayo. Uh, may tanong si Idol Ricky Napoles five nine three six. Yan. Uh, ito yung tanong niya. Nag-loan ako sa R C B C Payday Now. Pero sa akin, di, nag, di nalabas yung ongoing loan ko kaya di ko malaman kung bayad na ako. Yun, so yung tanong ni Idol, uh, para makita mo Idol, i-check mo yung transaction history uh, ng iyong uh, account. Yan. Doon mo makikita kung uh, nakaltasan ka ng dalawang beses. Ikaw naman yung nakakalam ng date niya kung kailan ka nag-loan ng R C B C Payday mo. So, uh, para masundan mo yung sinasabi ko Idol, uh, uh, gagawa tayo ng ano, tutorial dito sa ating uh, R C B C account. Let's go! So, uh, para malaman natin yung transaction history na sinasabi ko, uh, buksan natin ang ating R C B C account. Yan. Sa mga uh, nahihirapan malaman kung bayad na kayo o hindi pa sa inyong loan, yan. Puntahan lang natin ang ating account, ilagin natin. Yan. Tapos, so nakikita nyo itong ano na to, yung balance niya. Yan, yan yung balance ko. Pindutin natin itong uh, manage my account mga idol. Yan. Tapos pindutin niyo yung balance ng account nyo. Yan. Dito sa may bandang kanan, makikita nyo yung transactions. Yan. Dito, iset mo siya view all transaction sa may baba. Set mo siya ng uh, sabi mo na lang sixty days. Yan. Para makita natin. So kung nag-loan ka ng uh, halimbawa uh, June eight ngayon. Kung nag-loan ka nung May May one, ganyan, May two, bali makakaltasan ka na ng halimbawa May fifteen at May thirty. Makikita mo na dito yung date niya kung kailan. Punta tayo ng ano. Yan, ito yung thirty, May thirty. Check mo dun sa kabila sa May, May yung unang nag-loan ka, sigurado. Kapag nakita mo na dalawang kaltas ka na, ibig sabihin bayad ka na. Uh, para malaman mo kung uh, May offer na siya ulit. Bubuksan mo lang yung account mo. Pupunta ka doon sa may loan. Yan. Pipindutin mo yan. Uh, pag nakaltasan ka na ng loan mo, idol, uh, magre-reflect yun doon sa account mo uh, tatlong araw hanggang isang linggo. Yun yung aantayin mo. Hindi mo siya makikita agad or hindi siya lalabas agad. Halimbawa, nakaltasan ka ngayong sahod na to ngayong araw na to. Tapos pupunta ka ng loan. Hindi pa yun lalabas doon mga idol kasi delay yung posting ng system. Nauuna yung pagkaltas ng uh, mga uh, loan sa transaction history. Makikita mo doon na uh, nakaltasan ka na agad, pero pag chinek mo doon sa loan mo, uh, sa out, uh, ongoing balance mo ng loan, mga ganyan, hindi siya agad nagre-reflect doon uh, kasi hindi pa yun na, uh, na-update ng system ni R C B C ang lahat ng mga nakaltas ng loan ng bawat account. Parang ganun yung pagkakaintindi ko. Sana na-gets mo, idol. Yan. Ganun lang mga idol. So sana may uh, naitulong ako sa video na to. Hanggang sa muli. Bye-bye.